So, ayun guys, no, magandang gabi muli mula dito sa Nayecious Pets, no. So, kakauwi lang natin and then ayan. Syempre nagche-check tayo sa mga ating mga alaga, no. Check tayo gabing-gabi na mga 8 o'clock na, ano. So check tayo. Ito yung mga anak ng fancy mice natin. Mga anak ng fancy mice natin, medyo marami sila. Tatlong set ito. So, ayun yung mga mama nila nagadidi. <clears throat> Grabing uhaw, kakapalit lang natin ang tubig. Ito yung tubig. Ano natin, grabing uhaw nila. So check natin yung mga family, no. Ito yung mga family ng mouse natin. May second family tayo dito. Ito. Ito natin yan, yung second family natin. Ayan. Yung ano natin. So dito kasi sa part na to, medyo ano yan sila. Medyo mix kasi yan dyan. Ibang-ibang age. Ito may buntis pa nga dito. Ito yung isa. Yan o, yan. Yan. Yan o, buntis yan. Ito, iba-ibang age. Meron medyo adult na, junior. Tapos ano, pero ang mahalaga, parehong inalagaan niya ng mga mother. Dito naman sa kabila natin. So ayan, dito makikita niyo. Ito yung family ng hedgehog natin. Mga hoglets, kumakain sila kasi binigyan ko sila ng super worms. So kumakain sila ng super worms ngayon. Naghahanap sila ng super worms. So ayan sa ano nila. Bigyan pa natin. Pata, ito meron dito. Super worms. Ayan, lipat natin. Bigyan natin konti. Ayan. So ayan. Kumakain sila ng super worms. Pati yung mga maliliit kumakain na yan. Nakakain nila yan. Hanap yan, kinakain nila. Nasa 6 weeks na to eh. So malapit na namin ito ilipat. Upon checking, halos tatlo. Oh, ba't kinakain mo yan? Tatlo dito <clears throat> is male, dalawa is female. So ayan yung ano natin. Dito naman yung isang ating ano, ito mga nasa 3 weeks pa lang naman to. Isang ano natin nasa 3 weeks. Medyo hindi pa ganun ka ano, pero okay okay naman to. Kung titingnan mo nga, parang halos mas malaki pa to dito, ito mga to kaysa dito. Ito kasi, kaya ang reason niyan is ito naman kasi 5 sila. So dito is tatlo lang, so mas <clears throat> yung nutrient ng magulang is hindi ganun ka ano. So ayan, makita nyo nag-ano siya, nag anoint yung ano. Medyo madumi pa to kasi di ba natin nalilinisan. By Saturday siguro mag-spot cleaning tayo dito. Ito nag-anointing siya. Nag-anoint yung ano. So ayan. Hanap sila ng makakain, grabe yung gutom nila. So by next week pwede na namin ito ilipat. Ito naman siguro mga <clears throat> 1 week pa pwede nang ihiwalay yung maliliit yung mga junior.
Okay pa naman. So, ayun lang. Ito naman yung ating manok. Ayun o. Mga sisiw rin dyan sa mga family-family, mga anak-anak na mga ano natin. Oh, kinakain niya to. Ba't kinakain mo yan, ha? Kinakain mo. Ay. Kain siya. Hindi naman yung pagkain. So, ayan. Pwede na itong hawakan na mga itong style. Ano, pwede natin hawakan. Ayan. Babae. Ito naman kasi natin ito. Ito lalaki. Ayan, kikit na. Mabait yan yung nanay nga. Tignan mo. Pahawak lang. So, ayun guys, na maraming salamat sa pagsama ulit, no? Check natin yung ating mga hedgehog, may mga magulang, mga anak. Ay, mahalagang i-check natin kasi usually minsan nakakalimutan i-check ni Precious. Pinapakain. So, ngayon, check natin. Okay naman. So far, okay naman yung mga anak ng mais. Dito sa kabila, okay din naman. So, at least goods tayo. Yung mga hedgehogs, okay din naman. Ayan guys, maraming salamat. Bye-bye. Morning.